Hello mga kapalad!
Hello mga kapalad! Ito, nadaanan natin si tatay. Ah, tignan natin. Mabigyan natin siya ng konting tulong. Interviewin natin si tatay. Tatay, taga saan po kayo?
Yan lang, sa Mandayan.
Ah, sa Landayan po kayo.
Landayan po.
Ano po yan? Ah, ah nagkakalakal po kayo.
Binibenta.
Ilan taon na po kayo?
Mga seventy-nine siguro.
Hmm.
May asawa pa po kayo? Wala na po.
Anak po tayo.
Wala. Wala ako asawa. <laughs>
Ah, hindi po kayo nakapag-asawa.
Wala. Ako lang mag-isa.
Ah, pero saan po kayo nakatira sa Landayan?
Diyan sa may simbahan.
Ah, doon lang po kayo sa may simbahan. May bahay po kayo doon or...
Oo. Hindi sa amin yun. Yun yung sa anak ng kapatid ko. Yung, yung,
Ah, sipag niyo po ah, umuulan po ah. Tapos po, nakikitira ka po kayo sa kanila.
oh,
Parang caretaker na rin po kayo. Ah, sige po.
Opo.
Gusto lang po namin kayong bigyan ng tulong.
wala kami sa, andun naman, andun kami sa kanya.
Opo, kasi nakita po namin kayo, sipag niyo po eh. Pakita natin.
Eh, kasi sayang kaya nag, eh, standby sa bahay.
Ayan. Oh, sipag.
Oo, sayang din yan.
Opo.
Minsan, sandaan, minsan,
Opo.
Lagi po kayo dito, palagi po kayo dito.
kwenta. Oo, pabalik. Hanggang,
Dinadala niyo po yan sa Biñan.
ah, hindi. Hanggang doon na sa amin. Tapos, hanggang doon na sa may, sa may boundary paglabas.
O, saan niyo po napapalit yan?
Doon nga, sa may boundary.
Ah, doon po sa may...
Oh, meron junk shop doon sa tabi.
Ah, ah, opo. Pauwi na po kayo.
Oh, pauwi na ako, naulan. <laughs>
O, sakto po. Ayan.
Ito po, tay.
Bigyan po
Opo, bigyan
Oh, basa ako eh.
namin kayo.
po ko namin konting tulong.
Ay, okay, salamat.
Opo, God bless po. Ingat po kayo.
Salamat po.
Huwag po kayong papaulan.
Ingat po. Bye-bye po.